Sira, sir, sir. Kadenya po tuloy. May pang-ano ka ba? Ha, naputol, Meron na akong missing link, sir. Ibigay ko sa iyo para hindi ka mahirapan magdugtong. Okey. Sige, magsisilbi na Salamat. Sige pa sige po. Sa ka ba papunta? Pauwi na ako, galing ako dito sa Triangle Triangle, ito sa may Bangyad Tapos pauwi kang Angono mayroon. pa Angono lang Angono pa, ito meron akong ano, missing link Ah, uh, dito tayo sa may ano, may bato Kasi baka mahagip tayo dyan eh Ito tayo Sakto kuya pagdaling mo Oo nga eh, kasi pa diretso na ako eh nakita kita nung kay nasira ang ka kaya umiko ako ilang speed ba to? Nine speed. Nine speed. Nine speed. Ah, uh, ten speed. Eto. Eto nine speed. Wala kang ano? Wala kang tools? wala kasi sa dasagit lang ako eh may hinatid lang ako dyan eh ah may hinatid ka lang? oo okay. hinatid lang ako eh eto 9 speed eh hindi ako nagtala ng ano eh gamit eh hindi lang madumi ang daming buhangin hmm, nanat na nawa napatong dun sa may buhangin. Alisin natin 'yun, dumi Ano nalagyan ng buhangin eh. Ayan, ah, tingnan mo, lumabas na yung tunay na kulay niya. Kulay puti pala to dati, eh. naging itim na. Okay. Gayun ko lang din na po kasi nagamit. Naka-stack lang yung sabay. Oh. Uh, nagamit ko lang yan nung pinagawa ko, tapos pag-uwi ko. Nagpapalit ako ah, na ito. Ah, na-stack tong kadena mo. Ah, pag mag-rides ka, baong ka lang ng ganito, missing uh, link. Para pagka ah, maputulang ka, hindi ka mahihirapan ganito lang paggamit nya no Asok mo lang dito sa kabila eto namang isa dito naman sa kabilang dulo uh, tatanggalin natin yung kabila sino yung kasama mong lalaki kanina? tumulong lang yun yung nagda driver yun yung ano L3 ay driver yun yung sasakyan? Apo. Kinulungan ka lang? Apo, ah, Apo. akala ko kasama Apo, mo yun hindi po. Bumili kasi ako din ng ano pakwan. Ah, bumili ka lang dito tapos uh, nasiraan ka. Hmm. Tinulungan kanya. Ah. Uh, Kala ko kasi kasama mo 'yun. Ayan, pag natanggal mo na yon, kabit mo na to. Tapos itong kabila dito naman. Yan. Tapos pagdikitin mo lang sila dalawa ganyan. Ngayon, hahatakin mo na ngayon siya. Papasok mo to. Yan. Kailangan din pala ako bumili ng ganyan. Oo. Yan, papasok mo yan tapos ibubuka mo to. Yan. Tapos ay ano? Ah, ba? Diba? Di ba madali lang ikabit? Madali lang siyang pagdugtong yun, oh. Tapos, tanggalin mo na to. Ayan, okay na. Kaso ang problema, yung kadena mo, ang dumi na. Lalagyan natin ng ano, ng lubricant. Tagilid mo to paganyan. Tapos pidalin mo, ha? Yan. Bandumi. ni. Eh. Kulay itim na eh. Oh, yan. Malinis na. Eh, sige nga, testing mo nga kung okay na para sure tayo na makakauwi ka. Ay, dali, dali. Ito, magpunas ka ng kamay mo kasi malalagyan ng grasa yung manibela. Dudulas yung hawakan. Ayan. Tapos testing mo muna para sure tayo na okay na. Yeah, ikot ka muna isa. Okay. Ano, okay na? Okay na. O, oh, ayan, ka na niyan. Ah, angono ka pa, angono? ono. Oh, yan, boundary na ng angono ono dyan eh. Makaka-uwi ka na yan. Salamat po, sir. Ah, uh, wala nga naman po. Salamat na po, ano niya chatin mo, sir? Ah, uh, Nas Venture po. Ah, uh, subscribe <laughs> na ako. Ah, hige po, ingat po sa biyahe.